Magandang hapon, mga idol. So ngayon po, mga idol, nandito kami sa bukid. Mangunguha kami ng kahoy, mga idol, panggatong. Kasi magluluto kami ng litson bukas. Abangan nyo bukas, mga idol, mag-iikot kami ng litson. O ano, mga idol, mangunguha kami ng kahoy, panggatong. Ayan, mga idol, mangunguha kami ng panggatong, mga idol, kahoy, mga idol. Gagamitin namin sa litsong baboy bukas. Andito na kami, mga idol. Ang dami-daming mga kahoy dito, mga idol, oh. Panggatong, mga idol. Sobrang dami, mga idol, oh. Ito yung kulungan sa mga baboy ko dati, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Ang daming panggatong na kahoy, mga idol. Mangunguha na kami, mga idol. Ayan, mga idol, nakakuha na kaming mga panggatong, mga idol. Uuwi na kami, mga idol. Sobrang hirap dinadaanan ko nito, mga idol. Ang sikip-sikip yung daan, mga idol. Muntik na akong bumaliktad, mga idol. Buti nakapag-aral ako ng driving slowly. <laughs> Bitaw, joke-joke lang, mga idol. Uwi na kami, mga idol.